Ako nga pala si Ace. Tamad ako pero kumikita. 5 taon ko na nga to ginagawa. Pero this time meron akong isi-share sa inyo. Pero bago yan, papasilip ko muna sa inyo kung ano yung in-order ko sa China. But wait, bago natin ipasilip, isi-share ko muna sa inyo yung kwento ko. It was 3 years ago nung naranasan namin yung challenge na hindi hindi ko makakalimutan. Actually, hindi lang naman to bago sa mga businesses, lalo na sa may mga negosyo ngayon kasi lahat ng negosyo nakakaranas nitong mga challenges or mga struggle. Maraming mga tao nakakaranas ng mga problema, ng mga struggles, ng mga challenges pagdating sa negosyo nila. At hindi nga madali ang pagninegosyo dito sa abroad. Marami din ang nabibigo at marami din ang nagsasucceed. At isa ko sa mga negosyante dito na patuloy na lumalaban at pinupursige na balang araw ay makakamit ko din ang goal na gusto ko. 3 years ago, naranasan nga namin noon na meron kami isang kliyente galing sa ibang bansa at sila'y pumunta dito at nakausap ko sila. Nakausap ko sila through email, nakausap ko sila through WhatsApp. At sa madaling salita, binigyan niya kami ng order na malaki. At yung order na yon, hinding-hindi ko makakalimutan kasi sobrang dami. Sa sobrang dami ng order niya, tuwang-tuwa kami ng partner ko. Siyempre, ikaw ba naman mabigyan ng one time, big time na order? Hindi ka matutuwa, di ba? So, dumating nga yung time na kinuha namin yung mga items doon sa China at yung ibang items naman sinource pa namin kung saan-saan dito sa UAE. To cut the story short, lahat ng items na deliver na namin doon sa customer. By the way, before sila mag-order sa amin, nag-down payment din pala sila. And hindi biro yung down payment nila. Yung down payment nila, it was a life changer. Hindi ko siya naranasan mahawakan nung nasa Pilipinas ako. That was the only time na makakita ako ng malaking order. At yung order na yon ay hindi pangkaraniwan, kundi ito ay bago sa amin. So bilang baguhan na negosyante nung mga oras na yon, ay talagang tuwang-tuwa kami. And natapos na nga yung order at napa-deliver na namin doon sa customer na kung saan gagamitin niya daw sa isang conference, sa isang event. Yung items na yon ay drinop lang namin. At yung balance payment, syempre hindi rin nabigay. So nag-assume kami na mababayaran kami kasi nag-down payment sila, nagbigay sila ng paunang bayad.
Pero, after several days, binigyan kami ng fake bank transfer copy. So nakalipas nga ang isang linggo, bumalik na sila doon sa bansa kung saan sila nanggaling. And hinintay namin yung <laughs> payment doon sa company bank account namin, pero walang lumilitaw na payment. So ang nangyari, hinintay pa namin ng mga ilang linggo pa, lumipas yung 2 linggo, 3 linggo, at panay kulit kami doon sa kliyente namin na bakit hindi pa pumapasok yung balance payment. And lumipas na nga yung isang buwan, nag-decide na akong pumunta sa bangko. Right after that, nung pumunta ako sa bangko, tinanong ko, pinakita ko yung bank transfer copy ng kliyente namin. Laking gulat ko, hindi pala papasok yung amount na transfer sa amin. Kasi daw, yung pinakita sa amin is fake. <laughs> Actually, konti lang nakakaalam nito kasi paminsan nahihiya akong sabihin at ikwento to sa mga tao na nakakaharap ko. Especially sa mga tao na hindi ko pa kilala kasi totoo naman talaga nakakahiya. Pero it turns out, hindi siya nakakahiya. But siya pa yung parang naging lesson, sobrang laking lesson learned sa akin noong mga time na yun. Imagine niyo guys, nabaon ako sa utang. And proud ako kasi yung utang na yon, it was almost 1 million pesos. And hindi ako nahihiya kasi alam ko sa sarili ko at alam ko na hindi lang naman ako yung nakakaranas doon. So ito na nga, ipapakita ko na sa inyo guys kung ano yung in-order ko sa China. Yung 10 boxes na in-order ko sa China for the past 2 weeks na dumating dito sa UAE. Yung in-order ko sa China, ibebenta ko sa Amazon. Ipapakita ko na sa inyo. Okay? So ito yung papakita ko ngayon. It's blender juicer. Ayan. So kung nagtataka kayo ngayon, ano ba yung in-order ko doon sa China? Ito po yung binibenta ko na fast moving ngayon sa Amazon. So if you want to learn more about Amazon or online selling business dito sa UAE, please don't forget to follow my page and yun lang. Happy selling!